Talaga namang go na go si V P Sara 'no, sa lahat ng nagbibigay ng cellphone niya para mag-groupie. <chuckles> Wow!
Halos hindi na madaanan ang pangunahing kalsada ng barangay.
Grabe guys, hindi na madaanan ang pangunahing kalsada sa Cebu dahil sa hindi magkamayaw yung mga tao guys. Sobrang daming nagmamahal kay V P Sara. Guys, walang Andrew E, walang kahit na anong artista yan ha. Grabe. Wow talaga yung pagmamahal ng mga tao kay V P Sara. Magandang araw po sa ating lahat, no? So, nandito na naman po si V P Sara, nagpunta ng Cebu. Wow, grabe. Sobrang init ng pagsalubong ng mga tao sa kanya. Imagine, wala kang makikitang, uh, kahit na sinong, uh, alam mo yung presidente, vice president, na alam mo yun, sa dumaang mga administrasyon or kahit na sinong nasa matataas na katungkulan na maglalakad guys ng three hours, no? Para lamang na makumusta yung mga taong bayan. Wow, sobra. Saludo talaga ako sa iyo, V P Sara. Wow na wow talaga. Kaya guys, tingnan natin to.
Bumisita sa Cebu City si Vice President Sara Duterte kung saan mainit itong sinalubong ng mga taga-Sugbo. Magbabalita si Charmaine Balagot.
Hindi magkamayaw ang mga residente ng Barangay Duljo Fatima sa pagsalubong nila kay Vice President Inday Sara Duterte. Malalakas na hiyawan at kaliwat kanang selfie ang pinaunlakan ng bise sa mga taga-suportang Cebuano. Umag
Grabe no, hindi magkamayaw yung mga Cebuano. Guys, um, isipin nyo kung si ano kaya, <chuckles> kung si B B M kaya no, pupunta sa isang lugar, yung walang mga artista ha, yung walang dalang artista, pupunta sa isang lugar, meron kayang lalabas sa bahay nila? <chuckles> Meron kayang mag-aantay, alam mo yun, sa kalsada? <chuckles> Napaisip lang ako kaya nako, ano lang yun, advertisement. <chuckles>
Umaga pa lang nitong Miyerkules nang nakipagkamustahan na ang pangalawang Pangulo sa ilang barangay ng Cebu kasama si dating Cebu City Mayor Michael Rama sa pagbisita nito sa mga taga-suporta.
Mao gani nang kinahanglan jud ko moanhi kay kinahanglan jud ko magpasalamat uh, sa mga uh, Cebuano. Isip usa pod ka Cebuana, no, ang mga kagikan sa ako ang inahan ug amahan na gikan sa Cebu, gikan sa Tuburan, gikan sa Danao. Uh,
Ah, yung, ah, ano pala niya, yung, ah, mga kamag-anak niya or yung pamilya niya, yung na nanay niya taga Danao at taga Danao at saka taga Tuburan. <chuckles>
uh, lain pang mga municipalities sa diri sa Cebu. Mao nang um, kinahanglan gyud nga personal ko nga magpakita sa ilaha ug magpasalamat uh, sa mga Cebuano.
Layo ni V P Sara na magpasalamat sa mga Cebuanong mainit pa rin ang pagsuporta at nagtitiwala.
Wow. Wow, grabe 'no, hin wala hindi ka makakakita ng ganyan na talagang alam mo yung personal na pupunta at magpapasalamat, grabe.
Una nitong dinalaw at nakadaupang palad ang mga taga-barangay Ermita at nang kinahapunan sinundan ng mga taga-barangay Duljo Fatima. Halos hindi na madaanan ang pangunahing kalsada ng barangay
Wow! Grabe guys, hindi na madaanan ang pangunahing kalsada sa Cebu dahil sa hindi magkamaya yung mga tao guys. Sobrang daming nagmamahal kay V P Sara guys. Walang Andrew E, walang kahit na anong artista yan ha. Grabe. Wow talaga yung pagmamahal ng mga tao kay V P Sara. At guys, ito pa yung ito at saka ito pa talaga, guys, umaga pa lang siya nagsimula sa pag, ah, pagkukumusta sa mga tao. At kitang-kita nyo naman, no, kasagsagan ng, ah, mainit na panahon. Grabe, hanggang gumabi na lang, no? Wow! Hindi niya alintana yung, oh, tingnan mo to, oh. Oh, mainit yan guys. Pero hindi niya alintana yung init at saka yung, alam mo yung, ah, alam mo yung paglalakad ng sobra kalayong nilakaran niya. Grabe.
ang pangunahing kalsada ng Barangay Duljo Fatima na inokupa na ng mga nag-aantay na residente sa pagdaan nito. Pati mga bata ay kilala ang vice presidente at nakipag-selfie na rin. Halos lahat ng senior citizen na nag-abang sa mga kalsadang dadaanan ni V P Sara ay nakakuha ng pagkakataong makalapit at makausap
Wow! Grabe 'no, yung mga senior citizens talaga nakalapit at nakausap kay V P Sara. Wow!
ito.
Pasalamat ko kay Mayor Mike Rama, Vice Mayor Dondon Hontiveros, sa ato ang mga konsehal sa North ug uh, South, no, sa ilahang uh, partido kay uh, gidawat ko nila. So naa ko'y plataporma nga mulakaw uh, dinhi para magpasalamat ubanan pod sa ilahang pagpangampanya.
Halos magdadalawang kilometro ang haba ng kanyang nilakad at bawat sulok ay may nag-aabang na taga-suporta na nagnanais na makamayan man lang ang pangalawang pangulo.
Pero Uh, sa mga
Grabe guys! Dalawang kilometro yung nilakad ni V P Sara, oh. Saan ka makakakita ng ganyan ngayon? Nasa mataas na posisyon, maglalakad ng dalawang kilometro, no?
sa mga sumusunod, uh, hopefully, uh, available lang ako ang schedule and uh, makatambong ko sa uban pang rallies.
Sa kabilang banda, sa panayam kay V P Sara patungkol sa utos ng Korte Suprema, dapat magkomento ang Kamara at Senado hinggil sa pagpapawalang bisa ng ikaapat na impeachment case ay ito lang ang kanyang naging sagot.
Ug ang mga abogado pod ang mas nakasabot kung unsa ang proseso sa impeachment.
Wow! Talaga namang kung ako nasa Cebu niyan, naku, talagang
Sa tanong kung bakit wala ito nung bumisita si dating Pangulong Duterte sa ginawang indignation rally ng P D P Laban dito sa Cebu, ay mabilis ang naging tugon nito.
Yes, of course. Oo, gi-promise ko ni kay uh, Mayor Mike kaniadto no nagbisita kog Cebu pero wala ko nagkapanahon nga muuban sa ilaha. So nag-promise ko sa ilaha nga mobalik ko o ga nag uh, buhat siya schedule uh, para sa ilahang pundok niya ningon ko nga muuban ko sa ilaha.
Samantala, sa halos tatlong oras, nawala ang presensya ng kapulisan na sumabay sa isinagawang handshaking para magbigay seguridad sa pangalawang pangulo ng bansa.
No, pasalamat.
Grabe 'no? Walang, ah, walang kapulisan na nagbigay ng seguridad sa pangal- pangalawang pangulo, sa Vice President natin. Nakakasad lang, pero laban lang tayo guys, lahat yan sila, babalik yan 'pag talagang hindi na-impeach si V P Sara at saka mananalo talaga yung P D P Laban guys, straight talaga. Wow! Talaga namang kung ako nasa Cebu niyan, naku, talagang
Alas kwatro gahapon sa hapon, gibisita sa Vice Presidente ang sulunong bahin sa Barangay Mambaling, diin daghan ang mga residenteng nidugo kaniya. Sa usa ka sityo lang, nituyok si Vice Presidente apan niabot gihapon og kapin sa usa ka oras ang iyang pagsuroy-suroy kay game kini nga nakipaghulagway sa mga mutunol kaniya sa iyang cellphone aron magpag-groupie.
Wow! Talaga namang bumisita din pala si V P sa Mambaling, Cebu City. Wow! Talaga namang go na go si V P Sara 'no, sa lahat ng nagbibigay ng cellphone niya para mag-groupie. <chuckles> Grabe talaga para ma wow.
Nakiglamano og migakos usab siya sa ubang mga residente. Anaw say uban nga nagpapirma sa picture frame ni V P Sara uban sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nihunong usab siya sa usa ka haya sa daplin sa daan nga naagian aron sa pagpadangat og pahasubo sa pamilya. Nanghatag usab siya og chocolates ug biscuits sa pipila ka mga bata nga lakip sa nidugo kaniya. Uban gahapon ni Vice Presidente ang mga gisuportahan nga local candidates sa Cebu City.
Alas singko singkwenta y singko sa hapon, dali usab nga nibiya sa lugar ang Vice Presidente aron pag-apas sa iyang flight. Duha ka
Grabe, wow! Sobra dami palang binisitahan si V P Sara 'no? At yun na nga guys, nagbasa ako ng mga comments, sobrang daming trolls. <laughs> Alam mo yung sobra dami talaga. Hindi siguro nila alam 'no? Hindi nila alam yung mga pangyayari sa Pilipinas. So hanggang dito lang po. Ano pong masasabi nyo sa videong ito? Huwag kalimutang mag-like at mag-comment sa videong ito. At don't forget to subscribe to my channel. Salamat po! At God bless sa ating lahat. Bye!